Hello guys, nandito na ako ngayon guys sa taas ng kuta guys. Look, tingnan nyo guys. Ang ganda dito guys. Ayan. Ito nga pala guys yung kuta ng Santa ah ah, uh, ito Estrella. Ito yung kuta na itinayo pa nung panahon ng World War Two dito. Ayan yung simbahan guys dito. Ayan, simbahan dito guys. Tingnan niyo guys. Ang ganda ng ano simbahan guys. Ayan, naayos na guys. Ayan. Dito yan. Ayan guys. Dito sa taas guys, tanaw mo yung mga, yung, yung ano ng dagat guys. Ayan. Ayan. Dito ka sa taas ng kuta guys. Tanaw mo ang, ang buong karagatan. Nasakupan ng Taytay. Ayan. Ayan guys. O ayan. Ayan. Ayan guys. Kikita mo yan guys. Ayan. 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 Kaya dito medyo maulan pero talagang umakyat ako para makita nyo guys yung aming yung pinagmamalaki dito, yung kuta ng Taytay. At nandito pa guys yung mga kanyon na na, na ano ng mga ating mga Kastila ng panahon. Oh. Ayan, tingnan nyo buong view. Ayan guys, so ito yung kanyon guys. Ayan. Yan, nakaharap sa dagat guys kasi nung, nung panahon daw ng digmaan ay eh, doon ang ano ng ng ano mga kalaban yan, diyan nila binubomba. Ayan. Napakatagal na panahon ng guys to. Ayan, may mga sira-sira na ngayong anong kuta. Ang ganda guys ng view pag nasa taas ka guys. Kitang-kita mo ang buong ano ng Taytay. Ayan, tingnan nyo guys. Sobrang ganda guys. Ayan. Hmm. Makikita mo mula sa taas, makikita mo yung ah, ano sa ibaba. Hmm. Yan. Ayan guys, look. Ayan. Kitang-kita mo ang buong kabahayan sa baba. Ayan. Hmm. Ayan. Ang ganda dito, sobra. Ang ganda sa taas guys. Ayan. Oh, ayan. Pababa, pababa na ako guys. Pabalik na ako. Ah, siya nga pala guys, kapag ikaw ay ang Palawenyo at nandito ka nakatira sa Taytay, libre ka makakapasok dito sa kuta. At mm, mag-isa kang